So ayun na nga mga idolo, mga bossing, mga tropa. Kamusta kamusta na kayo dyan? Welcome back na naman sa ating panibagong update, panibagong tutorial dito lamang sa ating mumunting channel. Ayan, tulad sa nakita mo sa ating title, uh, nakita mo sa ating thumbnail, ano nga ba yung panibagong update ni unlimited data promo ng Smart at ni Talk and Text, kung uh, worth it pa ba ito or kung magkano na nga ba yung kanilang pricing mga tropa. So kung bago ka lamang pala sa ating mumunting channel or kung nasearch mo lamang itong ating video ngayon, itong ating content ngayon, kung deserve kong makahingi sa'yo ng subscribe. Ayan, maraming maraming salamat tropa. I really really appreciate that. At kung may time ka pa, like mo na rin itong ating video ngayon. Malaking tulong yan para sa kalalago, ikaunlad ng ating mumunting channel. So ayun na nga, tulad sa nakita mo sa ating title, worth it pa ba uh, mag-avail ng unlimited data promo ni Smart at ni Talk and Text? So titignan natin ngayon yung kanilang pricing mga tropa. So ang gamit ko is yung aking lumang uh, Talk and Text SIM mga tropa. Sisilipin natin kung meron pa siyang unlimited data. So since matagal kong hindi ginagamit or na uh, nasisilip tong aking U S S D code mga tropa, meron pa din siyang unlimited data promo as you can see sa number one. So yan, tatap na natin. Then makikita natin dito yung kanilang pricing. So may dalawang option sila sa unlimited data, itong number one and then yung number two, yung tinatawag na Unlidata Plus mga tropa. Una nating titignan is yung number one mga tropa. So yan, ang kanilang seven days mga tropa sa kanilang update is two hundred twenty-five na mga tropa. Sad to say, uh, medyo nag-increase talaga yung kanilang pricing mga tropa. At ang kanilang uh, thirty days good for one month is six hundred forty-nine pesos na mga tropa. Dati-dati to mga tropa, nung last year, nung nag-avail pa ako ng kanilang unlimited data promo is four hundred ninety-nine lang mga tropa. Medyo malaki yung kanilang uh, increase. So, yan, nawala. Yung kanilang sixty days, yan, ulitin natin. So, number one, yung kanilang sixty days mga tropa is parang one two nine nine. Yan, silipin natin ulit. Parang one two nine nine yung aking nakita. Ayan, one two nine nine nga yung kanilang pangdalawang buwan mga tropa. At ang kanilang uh, pang three months is one nine four nine. So, kung heavy user ka nga sa internet is uh, worth it pa rin mga tropa. At kung wala mang at kung wala mang fiber line sa inyong lugar is kailangan, kailangan mo talaga ng unlimited data promo. Since heavy user ka sa internet, nagda-download ka ng uh, mga malalaking files or lagi kang naglalaro, lagi kang nanonood ng movie, is worth it pa rin naman yung kanilang unlimited data promo. Pero kung mayroon naman ng fiber line sa inyo, It's either Converge, P L D T, Globe or whatever na telco is, uh, mas recommended ko pa rin mga tropa na magpa-install na lang kayo ng inyong sariling fiber line mga tropa. Dahil mas, uh, maraming makakagamit, mas maraming, since may router ito is, uh, marami kayo, maraming device ang makakagamit mga tropa at, uh, mas accurate din yung speed na ibibigay sa inyo. At, uh, hindi tulad ng data na depende pa rin sa lugar kung malakas yung four G or kung five G man yung inyong mga device at five G capable din yung inyong area is, uh, medyo mas mabilis din yung kanilang, uh, internet, yung kanilang data. So kung katulad sa amin na medyo mabagal, laging nagda-down, yan, kung titignan mo parang three G lang yung lumalabas sa aking, uh, uh, signal sign, is hindi na worth it talaga mga tropa mag unlimited data promo. So yun lamang yung kanilang, uh, one week is two twenty-five mga tropa, medyo mahal na. Tulad ng sinabi ko kanina, yung kanilang pang one month is six forty-nine na, samantalang noon is four ninety-nine lang mga tropa. So kung nasa inyo pa rin yan, depende pa rin sa location. Uh, kung malakas yung signal is worth it pa rin yung kanilang, uh, unlimited data promo. Pero kung may fiber line ng mga tropa is magpa-install na lang kayo ng inyong sariling fiber cable or fiber line mga tropa. So ayun yung ating update ngayon. So kita-kita tayo sa ating mga next pang mga content. God bless!